Okay? So, who or what is the enemy? Sabi, warfare. May kalaban. Okay? Wala namang warfare na walang kalaban. Okay? At sana, tayo yung bida. Ha? May kontrabida sa buhay, mga kapatid. Now, the enemy is known by many names. Alam natin yan. Um, the most popular are, first, the devil. No? Oh, devil. Okay? And uh, we also learned that it is called an evil spirit. No? Ito yung mga simple. Ito yung mga simpleng katawagan. Okay? Sometimes we call it the demon. Okay? Alam niyo po, sa karanasan ko po bilang exorcist, um, kapag kami po ay nag-exorcise, pati po yung pronunciation namin, pinapakinggan ng demonyo. No? At pag nagkamali kami ng pronunciation, hihiyain kami sa mga tao. Sasabihan kami ng iba't ibang mga vulgar words para lang kami ipahiya. No? Hmm, ganun. Uh, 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 pronunciation lang, di mo alam. Di ka marunong mag-Latin. Okay? Kaya kayo, ho, practice nyo rin, ano? Kasi minsan, baka magsano ka, I cast you out, devil. Uh, devil po yan, devil, no? Get out of here, demon. <laughs> No, no, no. Demon, demon. Okay? So, and the evil one, just like in our title, okay? Spiritual warfare, a lifetime battle against the evil one. Okay? And in some translations of the Bible, the English Bible, no? Uh, the ending of Our Father, uh, some use, use uh, evil one instead of deliver us from evil. Uh, sometimes it's used the evil one, okay? Pero may isang katawagan ang uh, Simbahang Katolika, commentaries, some of the theologians, no? Kung inyong titingnan yung larawan, okay, siguro may idea po kayo, no? Kung ano yung nakikita nyo ngayon. They are fallen angels. Wow! Angels pala sila. Yes. The enemy was once an angel. A good angel created by God. Okay? Fallen angels. Kaya kapatid, pinapaalala ko sa iyo ngayon, ha? Ito, pakinggan mo sasabihin ko, ha? Kapag merong nagsabi sa iyo, alam mo, hulog ka ng langit, abay, linawin mo. Ha? Lilinawin mo kung ano yung ibig sabihin niyang hulog ka ng langit. Ang magandang connotation yon, you are a blessing from God. Pero baka may iba siyang tinutukoy. Fallen angel ka pala, na lumagpak galing sa langit. Okay? Kaya huwag na ho kayong papayag agad-agad na uh, sabihin, hulog ka ng langit, pakilinaw mo nga. Kasi ang mga demonyo hulog din galing sa langit. Okay?
In this photo, um, we all know the Bible, right? Uh, or not all really, but uh, karamihan po sa atin, okay? And uh, this photo tells us of the gospel of Jesus being tempted by the demon. Okay? Kaya ho, kung tayo po ay tinutukso ng diablo, ito'y dahil sa ang ating Panginoong Hesus, ang ulo ng simbahan, ay talagang minsan na ring nakaranas ng panunukso ng diablo. Kaya okay lang na wala tayong ligtas. Okay? We are in a good company because our Lord Jesus was tempted. And it was said, no? Hindi ko pa ho masyado nabilang, pero sa isang nabasa ko, eleven times, Jesus took the devil seriously in the Bible. Maraming pagkakataon na nilapitan siya ng demonyo, o kaya mga inaalihan ng demonyo, sinasalubong siya ng mga taong possessed, no? And eleven times, Jesus took the devil seriously in the Bible. And we know the story, no? That even Mary Magdalene, si Maria Magdalena, no? Jesus casted out, uh, cast out seven devils from Mary Magdalene. Okay? Kaya siniseryoso ni Jesus ang kalaban na ito. Okay? Ngayon, kung hindi ka pa rin naniniwala, well, of course, we know this man. Okay? Saint Padre Pio. Ayan, kilala niyo yan. Oh, tama, Saint Gemma Galgani. Nakasulat kasi, kaya alam nyo. Okay? And of course, the patron saint of my parish, Saint John Mary Vianney. Bakit ko po pinapakita mga larawan nila? Hindi lang po si Jesus ang nilabanan, hindi lang po si Jesus ang nilapitan, hindi lang po si Jesus ang ginambala ng ating kalaban. The saints were tormented by the devil. Okay? The saints were tormented by the devil. Kung babasahin niyo po ang kanilang mga storya, talagang makikita niyo, wow, talagang nakikita nila, nararamdaman nila. Yung iba, sinasaktan pa, like Gemma Galgani, no? Saint John Mary Vianney, kahit na siya ginagambala, aba, eh talagang hindi natakot yan. Alam nyo, isang magandang kwento nga niya na nung si John Vianney ay natutulog sa kanyang kwarto, bumaba siya kasi may naririnig siya. Pagtingin niya sa kitchen niya, nandun ang demonyo, nakita niya. Alam mo sabi niya? Hmm, ikaw lang pala. Umakyat, natulog uli. Sabihin, ikaw lang pala. Eh, ang mamang yan, napakatindi ng pananampalataya. Ikaw lang pala. At ano ang dahilan kung bakit siya ginagambala? Well, you know the story of Saint John Mary Vianney. He was snatching so many souls from the devil sapagkat sa kanyang pagpapakumpisal ng labing-anim na oras araw-araw. Okay? Padre Pio, no? Nag-disguise pa bilang superior niya ng demonyo, no? Okay? So, the saints were tormented by the devil. Tanong, naniniwala ka na ba sa demonyo? Naniniwala ka na ba na may kalaban?
Okay, kung hindi pa sapat yan, ito pa. Tingnan natin. Okay. Well, this man, okay, we all love him. No? He visited our country twice, right? And he once said, okay, if you do not believe in the devil, then you do not believe in the gospel. Wow, bigat nun, ha? Saint John Paul the Second speaking to us. If you still do not believe in the devil, then you do not believe in the gospel. Hindi pwede sabihin na, ah, well, I believe in the gospel of Jesus. But you, it cannot be selective. Hindi pwede sabihin, ah, ito lang naman pinaniniwalaan ko eh. Pero yung mga demonyo dyan, hmm, katang isip lang yan. Oh, that's dangerous. Okay? Naging Kristiyano tayo, five hundred years na natin sineselebrate. Dapat yung mga paniniwalang Kristiyano at Katoliko ay sinasariwa na rin natin ngayon. At kung nakaligtaan man natin, binabalik natin ngayon. Okay? This is one of them. The belief of the Catholic Church in the devil. Okay. Kilala niyo ba ito? Ako rin, hindi ko kilala. Ah, hindi, pa kilala ko ho yan. Okay? Oh, hindi ko pa, hindi ko pa siya na-meet, no? But uh, Father Gabriel Amorth uh, uh, was the exorcist or the chief exorcist of the Vatican for so many years. And it was said, it is said rather, that he was able to cast or uh, to exorcise um, almost or close to one hundred thousand exorcisms. No? He was able to do uh, close to one hundred thousand exorcisms, uh, including homes and people. No? Now, he was once asked, Father, Father Gabriel, what do you think is the success of the devil? Okay? Ano daw yung tagumpay ng diablo? Okay? Ito po yung sagot niya. From Father Amorth. Sabi niya, to succeed in making people believe that he doesn't exist. Lalim, no? Yan ang gusto ng demonyo. Napapaniwalain tayong mga tao na hindi siya umiiral. Na hindi siya totoo. Na siya'y joke-joke lamang. Na siya'y kathang isip lamang. Okay? That's the success of the devil. Until today, until the modern time. Ito pa rin ang gustong sabihin ng demonyo. Hindi siya totoo. Pero syempre, hindi siya bubulong. Hindi siya magsasalita lagi. Kasi pag narinig mo, maniniwala ka kaagad. Pero sa mga pamamaraan na talagang maniniwala kang hindi siya umiiral. So I hope by now, you must have realized that what we are speaking here, or we are, what we are telling you about, is something of a truth in the faith.
That the devil is real. Okay? So, sige nga, with conviction, baka pwede nyo sabihin sa sarili nyo lang, the devil is real. Again, the devil is real. And for the last time, the devil is real. Totoo ka. Ha? If you believe in God, then you have to believe in the devil. Okay? Now, ako ba'y nananakot? Hindi po. Nagsasabi lang ako ng isang katotohanan para maging aware po tayo sa ating pang-araw-araw na buhay. Pinapakilala ko pa lang po ang kalaban. Baka hindi pa kilala ng iba eh. Tingin ka pa sa paligid mo. Baka yung katabi mo, kalaban. Okay? Pero wag naman sana, no? Sana tao ang katabi mo. Okay? So, this is the truth. The devil is real. Now, since we are Catholics, we are celebrating Christianity, uh, why not uh, learn also from the church teaching? Okay? Uh, if you can read uh, on your uh, monitors or screens, the devil and the other demons were created naturally good by God, but they became evil by their own free choice. So, tandaan po natin yun, ha? Wala naman hong nilikha ang Diyos na, ma- na masama eh. Lahat ho ng nilikha ng Diyos mabuti. Tandaan po natin yan. Okay? Kaya nga, di ba, if we go back to Genesis, count, uh, shall we say, um, seven times or, di ba sinasabi niya ron, and he saw that it was good. Okay? Mabuti ang nilikha lahat ng Diyos. Maniwala ka, no? Oh, exercise ulit. Tingnan mo yung katabi mo. Tumingin ka sa harap mo. Kung may tao ka nakikita, sa maniwala ka sa hindi, mabuti yan. Mabuti yan. Dati. <laughs> Pero sana hanggang ngayon. Kasi nilikha ng Diyos yan eh. Okay? Kasi nilikha ng Diyos. Ganon din po ang mga nilikhang mga anghel. They were naturally good, created by God. But how did they become evil? Of course, sabi nga, by their own free choice. Alam nyo, mahalaga po yung words na yun, ano? Own free choice. It was not God who cho- chose for them. They made it their own free choice. Okay? Ano pa? Satan and the other demons were at first good angels, created by God before the creation of the human race. Okay? Sabi dito, pinangalanan na natin, no? May isang diablo o demonyo, Satan and the other demons. At first, were good angels, as we have said.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.